Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, siyam na Pilipinong marino hawak ng Houthi rebels, Pilipinas hihingi ng tulong sa friendly countries. High-value individual timbog sa Cebu buy-bust, 4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu kumpiskado. Attorney Claire Castro nanatili bilang Palace Press Officer.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na siyam na Pilipinong seafarers ang hawak ng Houthi rebels matapos ang pag-atake sa MV Eternity C sa Red Sea. Sinabi ni Foreign Undersecretary Eduardo De Vega na hihingi sila ng tulong sa friendly countries upang matiyak ang ligtas na paglaya ng mga marino. Naglabas ng video ang Iran-backed Houthis na nagpapakitang iniligtas umano nila ang mga tripulante mula sa dagat. Ang Human Rights Watch ay tinawag na iligal ang pagkakakulong sa mga tripulante habang war crimes ang pananabotahe sa mga barko. 2 linggo na ang nakalilipas nang maiuwi ang walong nakaligtas na Pinoy mula sa parehong insidente. Nasakote ng mga pulis ang isang high-value individual o HVI at nasamsam ang mahigit kumulang 600 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 4,080,000 pesos sa buy-bust operation sa Sitio Lawis, Barangay Jugan, Consolacion, Cebu. Pinangunahan ng Municipal Drug Enforcement Unit ng Consolacion Police, katuwang ang PDEA 7, PNP Drug Enforcement Group, Special Operations Unit 7 at Provincial Intelligence Unit ng Cebu Provincial Police Office at Provincial Intelligence Unit ng Cebu PPO ang operasyon. Kasalukuyang nakapiit ang suspect sa Consolacion Municipal Police Station at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165. Ayon kay Police Colonel Christopher Bermudez, Provincial Director ng Cebu PPO, malinaw na babala ito sa lahat ng sangkot sa iligal na droga na may hangganan ang inyong araw. Kinumpirma ng Presidential Communications Office o PCO na mananatili sa pwesto si Undersecretary Claire Castro bilang Palace Press Officer matapos lagdaan ni PCO Secretary Dave Gomez ang special order noong July 29. Ayon sa dokumento, epektibo agad ang kumpirmasyon ng walang dagdag na sahod. Bilang press officer, tungkulin ni Castro na magsilbing tagapagsalita ng Malacañang, magbigay ng pahayag at klarifikasyon sa media hinggil sa mga aktibidad at polisiya ng Pangulo. Kasama rin sa kanyang mandato ang pakikipag-ugnayan sa Media Accreditation and Relations Office at Presidential News Desk at ang pangangasiwa sa paghahanda ng briefing materials para sa opisyal na media engagements. Si Castro ay naghain ng courtesy resignation noong July 18 bilang bahagi ng revamp sa PCO. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.